Masayahin, masigla at maganda ang 29 anyos na si Cheryl Saturnino, single mom at tagapagtaguyod ng buong pamilya. Pero gaya ng marami, naghahangad siya na mas gumanda pa. Nitong nakaraang Sabado, sumailalim siya sa cosmetic procedure. Pero sa kasamaang palad, nagtapos ang kanyang buhay.
Masipag talaga yan, super. Grabe talaga, kaya hindi namin maano talaga, <laughs> hindi namin matanggap-tanggap.
Ayon sa investigasyon ng Mandaluyong Police, alas 5 ng hapon noong Sabado nang ma-admit si Cheryl sa The Icon Clinic sa Shaw Boulevard para sa liposuction, breast augmentation at butt enhancement. Inabot ang procedure ng hanggang 2:40 ng madaling araw nang mapansin ng mga doktor niyang sina Dr. Jose Jovito Mendiola at Dr. Samuel Eric Yapuanco na wala na siyang heartbeat. Nagpatawag sila ng ambulansya pero 3:21 a.m., idineklarang patay na si Cheryl.
Tatlo kasi yung procedure na ginawa sa kanya eh. Medyo dito natin titingnan, no? Kasi usually isang procedure lang medyo delikado na eh. Eh pinagsabay-sabay mo yung tatlo. Anyway, hindi pa naman ano yan, hindi naman tayo doktor. Magtatanong rin tayo sa mga medical expert.
Lumabas sa investigasyon ng mga pulis na regular client si Cheryl sa The Icon Clinic. Tatlong beses na raw itong naging pasyente doon dati. Sa isang pahayag, kinumpirma naman ng The Icon Clinic na suki nila si Cheryl, kaya't nakikiramay sila sa sinapit nito. Ongoing pa raw ang investigasyon sa nangyari pero nakikipagtulungan na sila sa mga otoridad at nakahanda rin silang ilahad ang mga nangyari kay Cheryl. Sa kabila nito, business as usual ang klinika. Ayon naman sa Mandaluyong Police, hinihintay nila ngayon ang autopsy report para malaman kung ano talaga ang ikinamatay ni Cheryl at maging malinaw kung may pananagutan ba ang The Icon Clinic. Zen Hernandez, ABS-CBN News.